Puntahan natin yung may-ari ng bahay. Kaya yung bahay kaya to, titignan natin yung may-ari nito. Tatanungin natin kung sino yung may-ari ng bahay na to. Hello po.
Ay, ano po yon?
Sa'yo po ba itong bahay na to?
Opo, ano yung bakasyonan ko lang?
Ah, magaling ka pala, ano?
Oo, ay, so, kahit di ako nagkukupras lang doon sa bundok, eh, paminsan-minsan naman nakapagpatay ako ng ganito, kalaking bahay.
<laughs> Pwede makatambay dito?
Ay, pwede naman.
Hmm.
Anytime, anywhere.
<laughs> Ay, pwede mapasok ang bahay mo?
Pwede. Ano lang, may ano dyan, may katulong ako dyan.
Yeah. Ayan natin ang bahay. Ang laki ng bahay na magkukupras, oh. Laki ng TV, oh.
Nag-aaral dito.
Hmm. Hmm.
Nagbablog baga.
Laki pala ng bahay mo, ano?
Ayan o. Ha?
Ano yun, napagawa mo dahil sa pagkukupras lang yun?
Oo. Yung parte ko sa kupras, yung mga yung isang linggo ng parte akong 1.5, tinatabi ko ang 1,000.
Ay, itong bahay na ito ay, ano, up and down. So, ibig sabihin, naipon mo lang ito sa pagpapagawa dahil sa pagkukupras.
Ay, oo. Tignan mo na ang mukha ko, oh. Oh.
So,
Grabe, pagkukupras. Oh, ang kamay ko, oh.
ilang taon mo lang itong pinag-ipunan?
Wala pa akong asawa. Mga,
Mga ano, mga isang taon lang.
hindi, mga tatlo.
3 taon pinag-ipunan itong bahay na to.
3 taon ko ito pinag-ipunan.
Laki ng kita mo sa kupras, ano?
Iba pag masipag eh.
Ano yun, yung kinukupras nyo hindi sa inyo.
Hindi, nakikupras lang ako.
O, ibig sabihin, kung hindi sa inyo, yung may-ari, siya lang ang nakikiporsyento sa iyo.
Pasaan pa nga? Oo.
Nakaw mo, <laughs> kupit mo ang iba.
Hindi man.
<laughs> Abit, nakapagpatayo ka ng ganitong bahay kung nakikikuprasan ka lang.
<laughs> Ay, ano, minsan nagpapalitik din kahit kaunti.
<laughs>
Mahirap baga magkupras.
Oh, tandaan nyo, taga-Pukol. <laughs> Pag nagpapakupras dito, magpapalitik to. <laughs>